Sa atong showbiz chika, may trending sa Twitter ang hashtag Love Begins kagahapon alang sa premiere sa bagong teleserye na Till I Met You, nga gibidahan nilang James Reed ug Nadine Lustre. Ang maong hashtag went on fire with over 1.5 million tweets kagabi and until now, nagsakapakini taliwa sa paggawa sa new hashtag na TIMY Friends in Love nga anaapod karon sa top list sa mga trending diri sa nasod. Milyon-milyon ang mga fans nga mipakita o suporta nilang James Reed o Nadine Lustre. Daghan usab ang may congratulate ilabi na nga usakin sa pinakagihuwat nga teleserye. Dili lang diri appeal Dili lang din sa Pilipinas apan apil usab ang mga Filipinos nga nasa laing nasod. Until I Met You ang sunod nga teleseryeng gibidahan sa Jaden human sa hit teleserye nilang On the Wings of Love nga natapos niadtong Pebrero ning tuiga.